Oh, sige. Sige. Ay! <laughs> Eh, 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 eh.
Ikaw naman.
Eh, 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 eh. Oh, oh, sige. <laughs>
Grabe yung mga tao!
Grabe!
Daming tao!
Oh, ikaw naman. Oh.
Yeah! Sayo tayo! Sayo tayo! Tara!
Ano ba?
Sayo nga lang tayo! Tara na!
Tigilan mo ako, okay?
Pakipot ka pa rin? Ano ba bang ayaw mo sa akin? Pogi na, hero pa. Ano?
Kasi hindi kita type. Kaya pwede ba, respetuhin mo na lang yun?
Sino ba kasing type mo? Si Sid? <laughs> Wala kang pag-asa doon.
Pake mo?
Arte mo. Halika na nga, sayo na tayo.
Yun naman pala, eh, di bitawan mo ako.
Hoy! Problema mo? Ha? Problema ka? Wala. Ayos ka. Ayos ka lang.
Okay lang. Salamat ah.
Ba naman kasi, Mutya, masyado ka nagpapaganda. Hiritan ka talaga nun ni Toteng.
Sabi ko na nga ba eh. Nagagandahan ka sa akin eh.
Pila-pila ba naman? Sabi ko, nagpaganda ka, kaya kiniritan. Siya nagagandahan sa'yo, hindi ako.
We, deny pa more. Selos much.
Asa!
Sus, kunwari ka pa.
You're more like that. Like, you know, like, come on, sayaw ka nga.
Hindi ako marunong.
Yan ang di mo madedenay. Ay, bahala. Uy, sayaw ka. Eh.
Ikaw.
Let's go. Let's go. Let's go.
Why? Where?
We need to talk. Let's go.
Sige, pero mamaya na. Later na.
Later? After what? After Kidlat? Uunahin mo siya kaysa sa akin? Hell no. Let's go na.
Pre, kaya mo na. Sabi na nga hindi eh.
Sino ka? Para pagbawalan ako to talk to her?
Siya na nga nagsabi, di ba? Mamaya na. Hindi ka makaintindi.
Ginugulo ka ba na ito?
Hindi ako nanggugulo.
Everyone, relax. Matos, I promise we'll talk later. Please stop.
Teka, party to ah. Ba't kayo ganyan? Anong gusto niyo mangyari?
Oh, teka lang. Kung ano man ang issue nyo dito, sige, pahig kami. Let's rock it out.
Rock it out?
Sige, mukha naman laking bato doon sa labas.
Hindi na kailangan ng bato tsaka ng mga armas. Ginagawa namin dati sa loob ng Boys Town pag di kami nagkakasundo. Ano, G?
Kung ano man yan, G kami! Mas G kami!
Magguguhit ng bawat kanto, kahit sino pang humamon ay di aatrasan. Mga bulsa'y butas pero di aatras. Siguro gutom pero ang diwa'y malakas. Mga matay nakapikit pero isipan ay bukas. Hindi mapipigilan hanggat dilema'y mahatulan. Ito na nga ang huli mong babala. Mag-ingat ka lang na hindi ka mawala. Sa mundong mapaglaro, hustisya ba ang hanap mo? Sumama ka na't makipagsanib ng lakas. Tara na, di ka mag-isa. Tayo ay magkasama, lalabanan ng sistema. Tara na, di ka mag-isa. Magkaibigan hanggang sa dulo. Basta barkada gulat, walang sinasanto. Oh, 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 oh. Walang sinasanto. Oh, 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 oh. Walang sinasanto. Oh, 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 oh. Barkada gulat, barkada gulat, walang sinasanto. Mga bulsa'y butas pero di aatras. Siguro gutom pero ang diwa'y malakas. Mga matay nakapikit pero isipan ay bukas. Hindi mapipigilan hanggat dilema'y mahatulan. Ito na nga ang huli mong babala. Ingat ka lang na hindi ka mawala. Sa mundo mapaglaro, hustisya ba ang hanap mo? Sumama ka na't makipagsanib ng lakas. Tara na, di ka mag-isa. Tayo ay magkasama, lalabanan ng sistema. Tara na, di ka mag-isa. Magkaibigan hanggang sa dulo. Basta barkada gulat, walang sinasanto. Oh, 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 oh. Walang sinasanto. Oh, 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 oh. Walang sinasanto. Oh, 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 oh. Barkada gulat.